Yeah. Putang na. Yelo. Putang ina, ang lupit. <laughs>
Alaya, <laughs> yelo.
Oh.
Oh.
Putik na yan, oh. Putang, kita niya yelo. Oh. Ayan, oh. Oh. <laughs> Tingnan niyo. Oh.
Parang bubog eh.
Oh. Ayan. <laughs> Yelo.
Ayan, yelo.
<laughs> Wala yan. Oh. Ala. Tang na, lupit, oh. Oh. <laughs> Oh, ito, puti pa rin. Pag nasikatan ng araw yan, tunaw yan.
Basta nakahubad eh. Tigas din ano.
Hmm. Ayan, oh. Yelo pa eh. Pag nasikatan na ng araw yan, oh. Tunaw na yan. Oh. Yelong yelo pa. Yo, mga pa. Papasok po kami ngayon ni Pater. Napakalamig. Dito kami nasakay sa likod. Grabe. Yung paligid namin ni ano, mga nagpuputi na, mga nagyeyelo na, oh. Yan, nakusok pa na ang pagsasalita ko. Oh. Sobrang lamig, oh. Mga par. Grabe.
Ayan, kita nyo naman mga pare ko yung palaya, no?
Pagkasa ka na.
Talagang mga puting-puti.
Yan lang nakuha mo? Wala iba?
Sobrang lamig talaga ngayon. Kung hindi ka magja-jacket eh, ano, talagang hindi mo kakayanin.
Power bank.
O puti naman talaga ang kapaligiran eh. Pero wala pa daw yan mga par.
Duplika?
Pag talagang dumating na talaga yung tag-yelo, doon na, talagang matindi na. Halos mangyayari nga eh, hindi ka na makalabas mga par sa sobrang lamig, oh. Yan, umpisa pa lang yan, oh. Kita nyo, yelo na talaga yung mga paligid. Kita nyo naman nga itong damo na ito, oh. Kakatuwang tingnan. Parang ano, crystal clear talaga eh, oh. Kita nyo naman ang yelo, oh. Oh. <laughs> Kukunti pa yan mga par. Pag talaga yung nagkapala na, yung pumatak na ang yelo. Yan, hindi pa yan ano eh. Hindi pa patak ng ano eh, ng niebe yan eh. Kasi nga eh, malamig lang talaga ang panahon. Kaya siya eh, ano, nag-yelo na. Pero pag patak ng niebe niyan, iba na, iba na yon. Kung sa kung ipapatong na dyan, mas puting-puti pa tapos eh, ang kakapal. Kaya nakakaingganya siyang ano, tingnan. Gustong gusto ko rin talaga makakita ng ano eh, niebe. Pero dadating tayo dyan mga par, konting panahon na lang. Abang-abang lang kumbaga.
Yo mga par, bali ngayon nga eh, ito, nagkakape muna kami bago kami mag ano, umpisa. Dahil napakalamig naman talaga at nagyeyelo na ang paligid. Oh, kaya kape muna kami bago magagano ulit, bago dumali. O pare ko, beer naman, oh. Break time muna kami. Ito ang binabanata namin, oh. Cash. Tsaka masarap na pulutan. Oh, Eugene, oh. Wala. Sa amin na. Oh, <laughs> Ramyas.